He welcomes inyong lahat, huwag kalimut mag-subscribe sa aking YouTube channel. Nang isa-isa nilang marinig ang kanilang pangalan, nagtakbuhan ang mga tao pabalik sa kani-kanilang tahanan. Ngunit kahit anong pagtatago, hindi nila maialis ang malamig na bulong na laging sumusunod sa kanila. Hanggang sa may isang matandang babae, si Aling Pasing, na lumapit sa gitna ng plaza dala ang krusipiho. Itinaas niya ito at buong lakas na nagsalita. "Kung kayo'y naghahanap ng katarungan, tanggapin ninyo ang aming dasal at ang aming pag-alaala, hindi na namin kayo kakalimutan." Tahimik na bumalot sa buong baryo. Ang ulan ay huminto, ang mga aso'y natahimik, at ang dalawang anino ay dahan-dahang napatingin sa kanya. Sa kanilang mga matay may bakas ng lungkot, ngunit kasabay nito'y tila may kaunting ginhawa. Magkahawak pa rin ang kanilang kamay, unti-unti silang naglaho sa hangin, at parang usok na tinangay ng malamig na simoy. Mula noon, hindi na muling narinig ang mga tinig na umaalingawngaw gabi-gabi. Ngunit nanatiling aral sa buong baryo ang kanilang kwento, na ang bawat sigaw ng tulong ay dapat pakinggan. At ang bawat tinig, may katawan man o wala, ay dapat bigyang halaga. Sa tuwing sumasapit ang hatinggabi, tanging kaluskos na hangin na lang ang naririnig. At sa ilalim ng mga bituin, mararamdaman ang tahimik na presensya ng dalawang kaluluwang, sa wakas, nakahanap ng kapayapaan. Sa gitna ng dilim ng baryo, may boses na umaalingawngaw kahit walang nakikitang tao. Isang tinig na parang galing sa hangin, malamig, mahaba, at puno ng lungkot. "Bakit mo ako iniwan?" Bulong ng tinig na iyon, paulit-ulit, parang dumadaan sa bawat dingding ng mga bahay. Ang mga aso tahol ng tahol, ang mga lampara kumukurap, at ang mga tao ay nagtatago sa loob ng kanilang mga tahanan. Sa baryong ito, kilala ang alamat ng isang babae na namatay nang hindi nabigyan ng hustisya. Sinasabi nilang sa tuwing sumasapit ang 12:00 ng gabi, bumabalik ang kanyang tinig. Hindi siya nakikita, ngunit ang kanyang boses ay kayang tumusok sa puso ng sinumang makarinig. Ang mga matatanday nagsasabi na isa itong babala, na may kasalanang hindi pa natutubos. Isang gabi, naglakad si Ramon sa gitna ng madilim na kalsada. May dala siyang lampara, at sa kanyang dibdib ay kaba na hindi niya maipaliwanag. Bigla niyang narinig ang mahaba at malungkot na tinig mula sa kakahuyan. "Ramon!" Kinilabutan siya sapagkat iyon ang pangalan niya. Ngunit wala namang tao sa paligid. Pinilit niyang huwag lumingon, ngunit mas lalong lumalapit ang tinig. Parang nasa mismong likuran niya, humihinga, bumubulong. "Hindi mo ako maalala, ngunit ako'y nandito pa." Napatigil siya, sapagkat naramdaman niya may malamig na hangin na dumampi sa kanyang batok. Unti-unti niyang naramdaman ang bigat ng katahimikan, parang may nakatingin mula sa kawalan. Nang sumilip siya sa gilid ng kakahuyan, may nakita siyang puting anino. Walang mukha, walang hugis, ngunit malinaw na may nakatayo roon. At kasabay ng aninong iyon, ang boses ay naging mas malinaw. "Bakit mo kinuha ang aking buhay?" Humigpit ang hawak niya sa lampara, nanginginig ang kanyang kamay. Hindi niya alam kung tatakbo o haharapin ang hindi nakikitang presensya.
Ngunit bago pa siya makagalaw, narinig niya ang malakas na sigaw na pumunit sa hangin. Isang sigaw na hindi kayang tawaran ng sinuman, sigaw na parang galing sa ilalim ng lupa. Nag-echo ang sigaw sa buong baryo, parang yumanig ang mga dingding ng bawat bahay. Napahinto si Ramon, halos mabitawan ang kanyang lampara. Ang malamig na hangin ay biglang naging mas matalim, parang libong karayom na dumadaan sa kanyang balat. "Hindi ka makakatakas," muling bulong ng boses, gayon ay mas mababa, mas mabigat, mas nakakabingi. Mula sa kakahuyan, dahan-dahang lumabas ang aninong walang katawan. Habang papalapit, lalong nagiging malinaw ang hugis ng isang babae. Mahaba ang buhok na parang basang-basa, nakalaylay hanggang lupa. Ang kanyang mga kamay ay nakataas, pilit na inaabot si Ramon. Ngunit ang kanyang mukha ay wala, puro dilim lamang ang nakikita. Nanginginig si Ramon habang umatras, ngunit bawat hakbang niya ay parang mas lumalapit ang presensya. Hindi siya makasigaw, hindi siya makatakbo, parang nakapako ang kanyang mga paa sa lupa. At sa sandaling iyon, narinig niya ang boses ng kanyang lola mula sa alaala. "Kung maririnig mo ang boses na iyon, huwag kang sumagot kahit anong mangyari, huwag kang lilingon." Ngunit huli na. Sa sobrang takot, hindi niya napigilang magsalita. "Sino ka ba? Anong kailangan mo sa akin?" Biglang tumahimik ang paligid. Walang huni ng kuliglig, walang ihip ng hangin, tanging pintig ng kanyang puso ang naririnig. At mula sa kawalan, dumampi ang malamig na daliri sa kanyang pisngi. "Sa wakas, narinig mo rin ako." Nang maramdaman ni Ramon ang malamig na daliri, para bang lumubog ang kanyang katawan sa bigat ng takot. Hindi siya makagalaw, hindi makasigaw, at ang kanyang lampara ay biglang namatay. Nabalot siya ng kadiliman at ang tanging gabay lamang ay ang tinig na bumabalot sa kanyang tenga. "Maalala mo rin lahat ng ginawa mo." Parang mga bulong mula sa lupa, naririnig niya ang mga salitang hindi niya maunawaan. Mga pangalan, mga iyak, mga sigaw na tila galing sa malayo ngunit pumapasok sa kanyang ulo. Unti-unti siyang napaluhod, hawak ang kanyang ulo na para bang sasabog. At sa kanyang harapan, lumitaw ang anyo ng babae, gayon ay malinaw na malinaw na. Maputlang balat, duguang damit na luma, at mga mata na puro galit at hinanakit. "Ramon," bulong nito, "ikaw ang dahilan kung bakit ako nandito." Napakurap siya, hindi makapaniwala. "Ah, ako," nanginginig niyang sagot, "hindi kita kilala." Ngunit mas lalo lang lumapit ang babae, at habang siya'y nakatingin, naramdaman niyang may mga alaala na pilit na pumapasok sa kanyang isipan. Mga larawan ng isang gabing madilim, ng isang sigaw ng babae, ng mga kamay na humihingi ng saklolo. Ngunit mabilis ding naglaho, iniwan siyang habol hininga at pawis na pawis. "Hindi mo matatakas ang alalahanin, Ramon," bulong ng boses ng gayon ay nasa loob na ng kanyang ulo.
Hanggang sa maibalik mo ang kinuha mo." Muling umihip ang malamig na hangin, at sa malayo'y narinig ang yapak ng maraming paa. Parang may paparating mula sa dilim na kagubatan, dumarami, palakas ng palakas. Habang lumalakas ang mga yapak, napansin ni Ramon na hindi lang isang tinig ang bumubulong sa kanyang ulo. Dumami ito, naging daan-daan, sabay-sabay na nagsasalita, humihingi ng hustisya. "Isa ka sa kanila, bayaran mo ang dugo. Hindi kami matahimik." Nanginginig ang kanyang tuhod, at sa dilim nakita niya ang mga aninong lumilitaw isa-isa mula sa kakahuyan. Mga hugis ng tao na walang mukha, nakatingin lang sa kanya, nakapirmi, ngunit unti-unting lumalapit. Ang mga kamay nila'y nakalahad, parang may hinihingi, parang may pinapasa sa kanya. Naramdaman ni Ramon na para siyang hinihigop ng hangin, hinihila ng mga anino papasok sa kanilang bilog. "Hindi, hindi ko ginawa 'to," sigaw niya, nanginginig, halos mawalan ng boses. Ngunit sa bawat pagtanggi niya, mas lalo pang lumalakas ang mga tinig. At ang babae, nakatayo sa gitna ng lahat, nakatingin sa kanya ng diretso. Unti-unting naglalakad palapit habang ang kanyang mga matay nagliliyab sa galit. "Ramon, alalahanin mo ang gabi ng ulan." Biglang bumigat ang dibdib niya, parang may kumukurot sa kanyang puso. Mga flash ng alaala ang bumalik, isang gabi, lasing siya, may babaeng humihingi ng tulong. At siya'y nakatalikod, piniling lumayo, iniwang nag-isa ang umiyak sa gitna ng daan. Napaatras siya, nanginginig, hawak ang kanyang ulo. "Hindi, hindi ko sinasadya, hindi ko alam." Ngunit bago pa siya makapagsalita ulit, biglang dumampi ang malamig na kamay ng babae sa kanyang dibdib. At sa sandaling iyon, lahat ng anino ay biglang sumigaw sabay-sabay, isang sigaw na halos bumasag sa kanyang pandinig. Napaatras si Ramon ngunit huli na, ang malamig na kamay ng babae ay nakabaon na sa kanyang dibdib. Ramdam niya ang pagyelo ng kanyang dugo, bawat pintig ng kanyang puso ay bumabagal. Habang sumisigaw ang mga anino, nakita niya ang mga mata ng babae, hindi lamang galit ang laman nito, kundi sakit, pangungulila, at hindi matapos-tapos na paghihintay. "Bakit mo ako iniwan, bakit mo hinayaan?" bulong ng babae, ngunit ngayon ay may halong luha sa boses. Sa isang iglap, bumalik sa alaala ni Ramon ang lahat. Ang gabing umulan, ang babaeng humihingi ng saklolo sa gilid ng daan, at siya, lasing, nagkunwaring walang nakita. Sa umaga'y natagpuan itong wala ng buhay, nilamon ng dilim ng kagubatan. At mula noon, ang boses na iyon ay hindi na nawala. "Kung tumulong ka sana, kung pinakinggan mo sana." Ang bawat salita ng babae ay parang sibat na tumutusok sa kanyang dibdib. Naluha si Ramon, nanginginig, at sa wakas ay napabulong. "Patawad, hindi ko alam, hindi ko alam na ikaw yon." Biglang natahimik ang paligid. Nawala ang ingay ng mga anino, nawala ang bulungan. Ngunit ang lamig ay nanatili, mas mahigpit, mas mabigat.
Dahan-dahang ngumiti ang babae, ngunit hindi ito ngiti ng kapatawaran. "Ang patawad ay hindi para sa iyo, Ramon, kundi para sa akin." At sa mismong sandaling iyon, naramdaman niya ang paghigpit ng kamay sa kanyang dibdib. Isang huling pintig ng puso at unti-unting nagdilim ang kanyang paningin. Sa malayo, narinig niya muli ang boses na iyon, mahina, parang dumadaloy sa hangin. "Ngayon, maririnig mo na rin ang tinig ng mga iniwan mo." Habang tuluyang lumulubog ang kanyang ulirat, nakita ni Ramon ang sarili niyang nakatayo sa gitna ng mga anino. Wala na siyang katawan, ngunit naririnig niya ang lahat ng tinig, ang iyak, ang bulong, ang mga sigaw na dati pilit niyang nilalabanan. Ngayon, siya na ang isa sa kanila. "Kasama ka na namin." Sabay-sabay na tinig ang bumalot sa paligid, parang alon na sumasalpok sa dagat ng kawalan. Nakita niya ang babae, nakatalikod na, dahan-dahang lumalayo. Ngunit bago tuluyang maglaho, tumingin ito sa kanya, malamig at walang emosyon. "Hindi ito katapusan, Ramon, ito ang simula." Muli siyang napalibutan ng dilim, at kasabay nito'y narinig ang kampana ng simbahan mula sa baryo. 12:00 na ng hatinggabi at ang mga aso'y nagsisiyakap sa isa't isa, tahol ng tahol na parang may hinahabol. Sa bawat dingding ng mga bahay, umalingawngaw ang mga bulong. Mga tinig na hindi matigil, mga tinig na dumarami pa, mga tinig na unti-unting kinatatakutan ng buong baryo. At mula sa gabing iyon, hindi na boses ng isang babae lang ang naririnig. May bago ng dagdag, isang lalaking tinig, malungkot, mabigat, at walang katawan. At sa tuwing susapit ang hatinggabi, magkasabay silang bumubulong sa hangin. "Bakit mo ako iniwan?" Dumaan ang mga araw, ngunit sa baryo'y tila lalo lamang tumindi ang takot. Hindi na isang boses, kundi dalawa na, magkahalong babae at lalaki, sabay na bumubulong sa mga dingding ng bawat tahanan. Ang mga bata ay hindi na makatulog, ang mga matatanday nagdarasal gabi-gabi, at ang mga kabataan ay umiwas ng dumaan sa kakahuyan kung saan unang narinig ang tinig. May mga nagsasabing nakita raw si Ramon sa gilid ng daan, nakatayo, hawak ang kanyang dibdib, nakatingin sa kawalan. Ngunit nang lapitan, biglang naglalaho na parang usok at ang iwan lamang ay ang malamig na hangin. May iba namang naniniwala na ang kaluluwa ni Ramon ay tuluyan nang nakulong sa pagitan ng mga tinig. Isa sa mga tinig ng gayon ay nagdadala ng sumpa sa buong baryo. Isang gabi, muling umalingawngaw ang kanilang sabayang tinig. Ngunit ngayon ay mas malinaw, mas malapit, mas nakakatakot. Hindi pa tapos. Hanggang may mga pipikit na mata, maririnig nila kami. Ang mga aso'y nagsipagtahulan, ang mga ilaw ng lampara ay nagsipagpatay-sindi, at ang hangin ay umihip na parang bagyo. Sa gitna ng katahimikan, dumaan ang dalawang aninong magkahawak kamay. Isang babae at isang lalaki, dahan-dahang naglalaho sa ulap ng dilim. Ngunit ang kanilang boses, nanatiling umalingawngaw sa bawat sulok ng baryo. Sa mga sumunod na gabi, lalo pang dumalas ang kanilang pagpaparamdam. Hindi na lamang sa kakahuyan naririnig ang mga tinig, kundi maging sa loob ng mga bahay. Sa may pintuan, sa tabi ng bintana, sa mismong higaan ng mga natutulog.
Bakit mo ako iniwan?" Hindi pa tapos. May mga batang biglang nagigising na umiyak, sinasabing may malamig na kamay na dumampi sa kanilang mukha. May mga magsasakang hindi na bumabalik mula sa bukid, at ang tanging nakikita ay bakas na yapak sa putikan na wala namang direksyon. Ang simbahan ng baryo ay laging puno, ngunit kahit ang dasal ng pari ay hindi na nakakapigil sa pagbalik ng mga tinig. Isang gabi na malakas na ulan, sabay na narinig ng buong baryo ang malakas na pagtawag. "Sumama kayo sa amin." Sabay na tinig ng babae at lalaki, malakas, umaalingawngaw sa langit na parang kulog. Ang mga tao ay nagsilabas ng bahay, nanginginig, at sa malayo'y nakita nila ang dalawang aninong magkahawak kamay. Hindi na sila naglalaho, gayon ay malinaw, nakatingin diretso sa mga taga-baryo. At sa mismong sandaling iyon, isa-isa, narinig ng bawat isa ang sarili nilang pangalan na tinatawag mula sa dilim.